Naglalagas ng ganito mo ming ah. <laughs> naglalagas ming? Ha? Naglalagas ba? Naglalagas ming? Bakit naglalagas ming? Ha? Wala. Hmm. Nagkakanin dito niya yun. Eh almot nung ibang kinakagat siguro 'yan niyan ano, eh, siguro para de sya ano nan sinasampaan ng barako ah ayun ah oh, may palbo yung ano e eh. balay e ibo e eh. Yes, nung, no, labas na Labas na tayo, nung no. Ayan, service Maganda ba yung service natin? Father. mother, Mother. Mother. Ah, mother. Malinis na ba? Clear, ah. Clear yung kalya May bunga, eh, oh. no? May bunga na, eh, Oh. Wala pa, maliit pa yan. Ma. Maliit pa. Ha? <laughs> oh. Hintay niya lumaki yung mangga. Maliit pa yung bunga eh.